Nagsimula ang epiko sa pagpapakilala kay Gilgamesh, ang hari ng lungsod ng Uruk, na ang dalawang katlo ng pagkatao ay Diyos at ang sangkatlo ay tao. Matipuno, matapang, at makapangyarihan. Ngunit mayabang siya at abusado. Dahil sa kanyang pang-aabuso, patuloy na nananalangin ang kanyang mga nasasakupan na naway makalaya sila sa kanya. Tinugon ng Diyos ang kanilang dasal. Nagpadala ito ng isang kasinlakas ni Gilgamesh, si Enkidu, na lumaking kasama ng mga hayop sa kagubatan. Nagpang-amok ang dalawa nang sila ay magkita. Nanalo si Gilgamesh, sa bandang huli ay naging matalik silang magkaibigan. Naging kasakasama ni Gilgamesh si Enkidu sa kanyang pakikipaglaban. Una, pinatay nila si Humbaba, demonyong nagbabantay sa kagubatan ng Cedar. Pinatatag nila ang kagubatan. Nang tangkain nilang siraan ang Diyos ang si Ishtar, na nagpahayag ng pagnanasa kay Gilgamesh. Ipinadala nito ang toro ng kalangitan upang wasakin ang kalupaang pinatag nila bilang parusa. Nag-api nina Gilgamesh at Enkidu ang toro. Ngunit hindi pinahintulutan ng Diyos ang kanilang kawalan ng paggalang, kaya itinakda na dapat mamatay ang isa sa kanila, at iyon ay si Enkidu. Habang nakarete si Enkidu dahil sa matinding karamdaman, sa sama ng loob ay nasabi niya sa kanyang kaibigan ang ganito, "Ako ang pumutol sa punong cedar, ako ang nagpatag ng kagubatan, ako ang nakapatay kay Humbaba, at ngayoy, tingnan mo kung ano ang nangyari sa akin. Makinig ka kaibigan, nanaginip ako noong isang gabi." Nagngangalit ang kalangitan at sinagot ito ng galit ng sangkalupaan. Pinunit ni Gilgamesh ang kanyang damit, at pinunasan niya ang kanyang luha. Umiiyak siya ng umiiyak. Sinabi niya kay Enkidu, sino sa mga makapangyarihan sa Uruk ang may ganitong karunungan? Maraming mga di kapani-paniwalang pangyayaring nahayag. Kailangan ko itong paniwalaan bagaman ito ay nagdudulot ng katatakutan, sapagkat ito ay nagpapahayag na ang matinding kalungkutan ay maaaring dumating kahit sa isang napakalusog mang tao. At nagluksa si Gilgamesh, mananalangin ako sa dakilang Diyos dahil ginamit niya ang aking kaibigan upang mahayag ang kasasapitan ng sinuman sa pamamagitan ng panaginip. Nakarete pa rin si Enkidu sa karamdaman. Araw-araw ay palala ng palala ang kanyang lagay. Sinabi niya kay Gilgamesh, minsan ay binigyan mo ako ng buhay, ngayon ay wala na ako kahit na ano. Sa ikatlong araw ng kanyang pagkakarete ay tinawag ni Enkidu si Gilgamesh upang siya ay itayo.
Mahinang-mahina na siya. Inabot pa siya ng sampu hanggang labindalawang araw, at sinabi niya, "Kaibigan, pinarusahan ako ng mga dakilang Diyos at mamamatay akong kaiyahiya. Hindi ako mamamatay tulad ng mga namatay sa labanan, natatakot akong mamatay. Maligaya ang taong namatay sa pakikipaglaban, kaysa katulad kong nakahihiya ang pagkamatay." Iniyakan ni Gilgamesh ang kanyang kaibigan. Pinagluksa ni Gilgamesh ang pagkamatay ng kanyang kaibigan sa loob ng pitong araw at gabi. Sa huli, pinagpatayo niya ito ng estatwa sa tulong ng kanyang mga tao bilang alaala.